Stoicism. Sabi ng Stoicism, may dalawang bagay na laging dapat mong tandaan. One, may mga bagay na kontrolado mo. Two, at may mga bagay na hindi mo kontrolado. Guess what? Hindi mo kontrolado kung magugustuhan ka ng isang tao. Hindi mo kontrolado kung babalik siya sa'yo. Hindi mo kontrolado kung magiging loyal siya. Pero ano ang kontrolado mo? Ang sarili mo. Ang paggalang mo sa sarili. Hanggang desisyon mong huwag habulin ang isang bagay na hindi para sa'yo. Marcus Aurelius once said, "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it." Pwede nating dagdagan, "If it is not yours, do not chase it." Yun ay tunay sa wisdom ng Stoicism ay hindi pag-alis sa pagmamahal, kundi pag-alis sa pagiging alipin ng paghabol. Kapag hinabol mo ang isang tao na hindi interesado, nawawala ang kapangyarihan mo. Pero kapag pinili mong tumayo, maghintay, at manatiling totoo sa sarili mo, mas lalo kang nagiging attractive. Bakit? Dahil ang tao ay naa-attract sa confidence, hindi sa desperation. Naa-attract sa self-respect, hindi sa self-sacrifice. Naa-attract sa taong kayang magsabing, "Kung para sa akin ka, mananatili ka. Kung hindi, hindi ko kailangang pilitin." Na-experience mo na ba yung tipong wala ka namang ginagawa, pero mas lalo siyang lumalapit? Yung hindi ka nagpapakita ng sobrang effort, pero siya ang kusang naghahanap sa'yo. Kung minsan napapansin mo, habang mas relaxed ka, mas mas malapit ang tao. At ito ang sikreto, ang hindi paghahabol, ang pagiging kalmado, confident, at may sariling mundo ay mas nakakabighani kaysa sa lahat ng effort na pwede mong ibigay. Karamihan sa atin, kapag may gusto tayo, iniisip natin, "Kailangan ko siyang ipaglaban. Kailangan kong ipakita kung gaano ko siya kamahal. Kailangan kong iparamdam sa kanya na siya lang." Pero sa sobrang focus natin sa pagpapakita, nakakalimutan natin ang isang malaking katotohanan. Kapag sobra kang nag-effort para makuha ang isang tao, madalas ang epekto ay kabaligtaran. Halimbawa, yung lalaki na todo bigay ng flowers, chocolates, gifts araw-araw kahit hindi pa sila official, sa huli, nauuwi lang sa sweet friend. Yung babae na laging available 24/7, parang wala ng sariling oras, sa huli, nawawala yung mystery at excitement. Yung taong laging nag adjust at sumusunod sa lahat ng gusto ng isa, nagiging predictable, boring at hindi na exciting. Nakakatawa kasi, iniisip natin na effort equals love. Pero sa attraction, effort without balance equals repulsion. Ngayon, bakit nga ba mas nakaka-turn off ang sobrang habol? One, kapag masyadong obvious na gagawin mo lahat, nawawala ang challenge. At alam mo na, psychologically, tao ay na-attract sa challenge at hindi sa giveaway. No.